Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Si Maria Lina Isabel "Isa" Molde, ipinanganak noong ika-18 ng Oktubre taong 1998, ay isang Pilipinong manlalaro ng volleyball na naglalaro para sa Choco Mucho Flying Titans sa Premier Volleyball League (PVL). Karera. Si Molde ay miyembro ng U17 Philippines National Women's Volleyball Team noong 2014, ang Under-17 team ay nagtapos sa ikapito sa 13 team sa 2014 Asian Youth Girls Volleyball Championship. Tinalo nito ang Australia at India habang natalo sa China sa straight set sa Group C stage. Sa qualifying round, natalo ito sa Thailand habang nanalo laban sa New Zealand sa apat na set. Sa quarterfinals, natalo ito sa South Korea. Sa 50th place playoffs, natalo ito sa Kazakhstan sa 5 sets. Sa 7th place game, nanalo muli ito laban sa New Zealand. Sumali siya sa UP Lady Maroons para sa UAAP Season 78 Volleyball Tournaments. Si Molde ang kauna-unahang Lady Maroon na nakakuha ng Rookie of the Year Award. Naglaro din siya kasama ang Lady Maroons para sa UAAP Season 79 Volleyball Tournaments kung saan nagtapos sila ng ikalimang pwesto. Sa 2015 Shakey's V-League Reinforced Conference ay inilagay niya sa ikatlong pwesto ang UP Lady Maroons. Sa 2016 Shakey's V-League Collegiate Conference ay nireranggo din niya ang pangatlo at nanalo ng First Best Outside Spiker Individual Award. Sa 2018 Premier Volleyball League Collegiate Conference, si Molde ang naging unang babaeng atleta sa buong kasaysayan ng PVL na nanalo ng dalawang MVP Awards, Conference at Finals, kasama ang First Best Outside Hitter Award sa isang araw. Noong 2019, napili siyang maging team captain at skipper para sa Philippine National U23 Women's Volleyball Team na nakatakdang makipaglaban para sa 3rd Asian Women's U23 Volleyball Championship sa Vietnam sa darating na Hulyo 13 hanggang 21, 2019. Siya ay kasalukuyang co-captain ng University of the Philippines Women's Volleyball Team. Personal na buhay. Si Molde ay ipinanganak sa Catmon, Cebu, Pilipinas, at ginugol ang kanyang teenage years sa Maynila para sa kanyang pag-aaral sa high school at kolehiyo.
Nag-aral siya sa Hope Christian High School sa Manila, at noong 2016, ay nag-aaral sa Unibersidad ng Pilipinas. Mga parangal. Individual. UAAP Season 78, Rookie of the Year. 2016 Shakey's V-League Season 13 Collegiate Conference, First Best Outside Spiker. 2018 Premier Volleyball League Collegiate Conference, First Best Outside Spiker. 2018 Premier Volleyball League Collegiate Conference, Conference Most Valuable Player. 2018 Premier Volleyball League Collegiate Conference, Finals Most Valuable Player. Kolehiyo. Shakey's V-League 12th Season Reinforced Open Conference Bronze Medal, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. Shakey's V-League 13th Season Collegiate Conference Bronze Medal, kasama ang Up Fighting Lady Maroons. 2016 Founders Cup Philippines Champion, kasama ang Up Fighting Maroons. Club. 2018 Philippine Superliga Grand Prix Tansong Medalya, kasama ang Foton Tornadoes. 2017 Premier Volleyball League All-Stars mga kampiyon, kasama ang Team Roger. 2016 na Premier Volleyball League All-Stars Champions, kasama ang Team Palaban. 2023 VIF International Women's Volleyball Cup Tansong Medalya, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2023 Premier Volleyball League Ikalawang All-Filipino Conference Minus One Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. 2024 na Premier Volleyball League All-Filipino Conference Minus One Stone Runner-Up, kasama si Choco Mucho Flying Titans. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.